Magandang araw, klase! Handa ka na ba sa bagong aralin na ating tatalakayin ngayong araw? Ito ay tungkol sa mga tauhan ng awit na Florante at Laura mula sa panulat ni Francisco Balagtas Baltazar. Ngunit bago tayo dumako sa aralin na ating tatalakayin ngayong araw, ay ihanda mo muna ang iyong kwaderno, panulat at magtala ng mga mahahalagang impormasyong iyong matututuhan ngayong araw. Atin ang kilalanin ang mga tauhan. Una ay si Florante, anak ni Duque Briseo at Prinsesa Floresca, at siyang pangunahing tauhan sa awit at iniibig ni Laura. Laura, anak na babae ni Haring Linceo ng Albania, iniibig ni Florante. Aladdin, anak ni Sultan Ali Adab ng Persia, isang Moro na nagligtas at tumulong kay Florante, kasintahan ni Flerida. Flerida, ang kasintahan ni Aladdin na inagaw ng kanyang ama, si Sultan Ali Adab. Haring Linceo, siya ang hari ng Albania, ama ni Laura. Duque Briseo, ang mabuting ama ni Florante, tagapayo ni Haring Linceo. Prinsesa Floresca, ina ni Florante, prinsesa ng Crotona. Menandro, isang matalik na kaibigan ni Florante, pamangkin ni Antenor, nagligtas kay Florante mula kay Adolfo. Antenor, ang mahusay na guro ni Florante sa Atenas. Adolfo, ang kalaban ni Florante, tinawag na mapagbalatkayo at malaki ang galit kay Florante. Sultan Ali Adab, ang sultan ng Persia, ama ni Aladdin. Conde Seleno, ang ama ni Adolfo.
Menalipo, ang pinsan ni Florante na nagligtas sa kanya noong siya ay sanggol pa lamang mula sa isang ibong arkon. Emir, isang Moro o Muslim na hindi nagtagumpay sa pagpaslang kay Laura. General Osmalik, isang general ng Persya na sumalakay sa kaharian ng Krotona. General Miramolin, pinuno ng hukbong nagmula sa Turkiya. Maraming salamat sa iyong panonood. Naway may bago kang aral na natutuhan mula sa aralin na ating tinalakay ngayong araw. Huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa YouTube channel na ito. Padayon Wikang Filipino.